Kahulugan ng pipino sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga pipino ay nagpapakita ng isang tawag upang magising at mabawi ang katatagan sa iyong ginagawa. Ang pipino sa isang panaginip ay nangangahulugan ng isang makabuluhang pagbabago na dapat mong gawin para sa mga bagong layunin. Matutukoy nito ang mga aksyon na kailangan mong gawin at palayain ang iyong sarili mula sa stress. Ang pagbabago ay palaging naroroon ng madalas sa buhay. Ang bawat isa ay nagsisikap na makahanap ng isang landas o mapanatili ang kanilang diskarte upang humantong sila sa tagumpay sa huli. Kapag nanaginip ka ng mga pipino, ito ay nagdadala ng isang tiyak na mensahe dahil ito ay nagpapakita na kailangan mong ipagpatuloy ang pagbabago para sa pag-unlad. Tulad ng alam mo na, ang pagbabago ay napakahalaga upang patuloy na kumilos ng malusog at masigla. Ang mga individual ay patuloy na gumagawa ng mga kritikal na prosesong ito dahil alam nila kung paano nila kailangan umunlad sa lahat ng bagay. Ang mga sariwang pipino sa isang panaginip ay sumisimbolo ng makabuluhang kita at mabuting kalusugan. Gayunpaman, kailangan mo rin isaalang-alang ang mood habang natutulog ka. Kung komportable ka, ang panaginip na iyon ay malamang na mangangako ng kaligayahan. Sa kabilang banda, kung hindi ka komportable, ito ay isang masamang senyales. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga pipino. Kung nanaginip ka tungkol sa mga halaman ng pipino, nangangahulugan ito ng mga pagbabago na magbibigay sa iyo ng maraming kasiyahan at kagalakan. Matapos magsara ang lumang cycle, isang bagong yugto ang paparating. Makakatulong kung magpasya kang iwanan ang lahat na hindi nakapagpapaunlad sa iyo sa ngayon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mo ng inisyatiba upang unahin ang iyong mga interes at kung anong nararapat sa iyo. Makakatulong kung palakasin mo rin ang espiritung dumadaloy sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng mga pipino. Ang pagputol ng mga pipino sa isang panaginip ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na kontrolin ang iyong buhay o baguhin ang iyong pang-araw-araw na gawain. Ang mga pipino ay madalas na nauugnay sa kalusugan at sigla. Kaya ang panaginip ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa pagpapabuti ng sarili o isang pangangailangan na tumuon sa iyong kagalingan. Samantalang ang pagputol ng mga pipino ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kasiyahan o tagumpay sa pagkumpleto ng isang gawain o proyekto.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng mga pipino. Kung nanaginip kang kumain ng mga pipino, ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang pagkakataon na mapabuti ang iyong buhay. Gayunpaman, kailangan mo rin magsumikap upang maabot ang layuning ito. Bukod dito, sinasabi ng panaginip na ito na ang mga problema sa komunikasyon ay nagdala sa iyo sa isang kritikal na kondisyon at ang pinakamahusay na paraan upang ayusin ang problemang ito ay ang pagputol ng mga ugat ng isa't isa. Ang panaginip na ito ay nagbababala sa iyo na baguhin ang iyong pagalit na sitwasyon bago ito lumala. At ang tanging solusyon ay ang paghihiwalay. Kung may pag-asa, pagkatapos ay gawin ang iyong makakaya upang malunasan ang hindi tiyak na sitwasyong ito. Kung talagang hindi mo alam kung paano ipahayag ang iyong mga damdamin, damdamin at mga iniisip, pagkatapos ay italaga ang iyong sarili sa paggawa ng mga pagbabagong kailangan mo. Kung hindi mo gagawin, malamang na magpaalam ka sa iyong mga kaibigan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng mga pipino. Kapag nanaginip ka tungkol sa berdeng pipino, ito ay sumisimbolo na mayroon kang mas maraming pagkakataon na dapat mong samantalahin. Gayunpaman, una sa lahat, dapat kang matutong gumawa ng iyong sariling mga desisyon nang walang impluwensya ng iba. Makakatulong ito kung mayroon kang kapanahunan na lumikha ng maaasahang pagtatasa. Ang pag-asa ay palaging magiging kahinaan para sa lahat dahil ang pagkapit sa isang tao ay makakasama sa iyo. Ang mga opinyon ng iba ay magiging malakas pa rin at ito ay makakaapekto sa iyong mga hakbang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mga sariwang pipino. Kung nanaginip ka ng pag-aani ng mga pipino, ito ay nagpapahiwatig na makakakuha ka ng tagumpay sa lahat ng larangan. Ang pagpili ng mga pipino sa isang panaginip ay nagpapakita rin na mabilis kang makakakuha ng pera. Ito ay nagpapahintulot sa iyo na tamasahin ang buhay. Kung mas marami kang mangolekta ng mga pipino, mas maraming kita. Sa maraming kultura, ang panaginip na mamitas ng mga sariwang pipino ay kadalasan nauugnay sa kasaganahan, swerte at positibong pagbabago sa buhay. Ito ay sumisimbolo sa paglago, pagkamayabong at kasaganahan. Ang panaginip na mamitas ng mga pipino ay nagpapahiwatig na handa ka ng umani ng mga gantimpala na iyong pagsusumikap at pagsisikap. Gayun din, ito ay nagpapahiwatig na dapat kang maging mas matulungin sa iyong kalusugan at kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na mga pipino. Kung nanaginip ka tungkol sa mga bulok na pipino, ito ay nagpapakita na ang iyong ginagawa ay hindi makakakuha ng kabuuang tagumpay. Makakatanggap ka ng mas kaunti kaysa sa iyong inaasahan. Ang mga pipino na masyadong hinog at handang mabulok ay sumisimbolo na bibiguin mo ang mga taong pinapahalagahan mo.
Sa pangkalahatan, ang panaginip ng mga bulok na mga pipino ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng pagkabigo o kawalang kasiyahan sa isang bagay sa iyong buhay. Ito ay isang relasyon, isang trabaho o isang sitwasyon na hindi natutupad ang iyong mga inaasahan at nagdudulot ng mga negatibong emosyon. Ang larawang ito ay nagmumungkahi na kailangan mong itapon o bitawan ang isang bagay sa iyong buhay na hindi na nagsisilbing mabuti sa iyo. Gayun din, ito ay isang babala na senyales ng mga potensyal na isyu sa kalusugan, lalo na may kaugnayan sa sistema ng pagtunaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghahasik ng mga buto ng pipino. Ang panaginip ng paghahasik ng mga buto ng pipino ay nagpapakita ng paglago, kasaganahan at kasaganahan. Nangangahulugan ito na malapit ka na magsimula sa isang bagong proyekto o pakikipagsapalaran na magbubunga ng mabungang resulta. Magbubunga ang iyong pagsusumikap at pagsisikap at magkakaroon ka ng tagumpay. Gayun din ang panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay gumagawa ng mga hakbang tungo sa espiritual na paglago at pag-unlad. Kapag nanaginip ka magtanim ng mga pipino, ito ay nagpapakita ng mga bagong pagkakataon at paglago sa larangan ng negosyo. Ipinapakita nito na kailangan mong baguhin ang ilang mga bagay at pagbutihin ang iyong karanasan upang matiyak ang tagumpay ng isang proyekto sa negosyo. Kailangan mong magsanay ng kaunti pa tungkol sa iyong partikular na paksa upang magpatuloy sa isang idea sa negosyo na mayroon ka sa tamang paraan at makamit ang tagumpay. Pinapayuhan ka rin ng paglalarawang ito na maglakas loob na itaguyod ang kalayaan ng walang tulong ng ibang mga partido.